Sugatan ng apat matapos suwagin ng kotse ang mga concrete barrier sa Cubao, Quezon City. Ang driver ng kotse na bistong nakainom. Si Bel Custodio sa detalye.
Sa kuha sa C C T V sa kahabaan ng southbound sa EDSA Cubao, Quezon City, biglang nagkat ang isang kotse hanggang sumalpok sa concrete barriers. Halos mayupi ang harapan ng sasakyan dahil sa impact ng aksidente.
So, nanggaling siya doon sa may dulo, naririnig na namin, may ano, may tumutunog na siya. Tapos pag paglingon, pagtingin namin doon, lumingon kami, akala namin didiretso siya dito sa amin. Tapos, o, ang sasakyan na yun, bali dalawa sila. Isang naka-green at saka ito. So ito, bali, nag-ano siya, naglihis siya, umikot-ikot ngayon siya ng ganyan. Pagka after noon, bumangga na siya doon.
Ayon sa rumespondeng barangay, nawala ng kontrol ang sasakyan dahil sa pumutok na gulong. Pero nang lapitan nila ang driver, nabistong nakainom ang driver at tatlo pa niyang kasama.
Advice po natin sa mga motorista po, ma'am, na magdaan-daan po sila at uh, huwag po pabiyahin ng nakainom, and then yung sundin po natin yung ano, uh, sixty kilometers per hour po.
Hindi pa makausap ang driver dahil dinala siya ng rumespondeng ambulansya sa ospital. Bel Custodio para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.